Ang taong matulungin ay pinagpapala ng Diyos. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the Gospel of St. Luke chapter 14, verses 12 to 14, and I read it for you. He said also to the one who had invited him, "When you give a luncheon or a dinner, do not invite your friends or your brothers or your relatives or rich neighbors, in case they may invite you in return, and you will be repaid. But when you give a banquet, invite the poor, the crippled, the lame, and the blind, and you will be blessed, because they cannot repay you, for you will be repaid at the resurrection of the righteous." Ikaw ba ay matulungin? Tumutulong ka ba sa iyong kapwa, higit lalo sa mga taong nangangailangan, sa mga mahihirap, sa mga may kapansanan, sa mga taong wala nang makapitan at malapitan? Ikaw ba ang nagiging instrumento ng Panginoon upang maranasan nilang may pag-asa pa sa buhay? Ang ating pong binasang ebanghelyo sa araw na ito ay isang paalala sa atin na ang taong matulungin ay pinagpapala ng Diyos. Kung ikaw ay maghahanda, ayon sa ating binasang ebanghelyo, ang imbitahan mo ay ang mga taong may hirap, mga may kapansanan, mga taong alam mong hindi ka masusuklian. Sapagkat kung ang iyong inimbitahan ay mga kamag-anak mo, mga mayayaman, ay maaaring imbitahin ka rin sa tuwing sila naman ang maghahanda. Lagi po nating tatandaan, lagi po nating tatandaan, tayo po ay nagiging instrumento ng Panginoon sa tuwing ating tinutulungan o pinaparanas ang kagandahang loob ng Diyos sa iba. Ang simpleng pagtulong sa mga may hirap, ang pagdamay sa mga naghihinagpis, ang pagbisita sa mga may sakit o nasa kulungan, ang pagbibigay ng damit o kaya naman ang pagpapatuloy sa mga dayuhan. Ito'y mga tanda na ang Panginoon ay buhay na buhay at ikaw ay nagiging instrumento ng kanyang pagmamahal. Ikaw ay pagpapalain ng Panginoon.
Sa kahuli-hulihan ng ating binasang ebanghelyo, ito ang wika, "And you will be blessed because they cannot repay you, for you will be repaid at the resurrection of the righteous." Ikaw ay may pabuya. Ikaw ay mayroong gantimpala sa Panginoon. Sapagkat, ika nga sa Ebanghelyo, tinulungan mo ang mga taong nangangailangan ng higit na tulong. Manalangin tayo. Panginoong Jesucristo, buksan mo ang aming mga puso upang matulungan namin ang mga nangangailangan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Huwag po ninyong kalimutang i-like ang video ito, mag-comment po kayo and share it with your family and friends. Ang Panalangin Bago Matulog ay may sariling Facebook page na po. Huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-follow dito. And do not forget to subscribe to our YouTube channel. I-click niyo lamang po ang link na nasa description ng video ito. O kaya naman po, just search Father Fiel Pareja. God bless you po.